At dahil magki-Christmas ngayon, gagawa tayo ng mumurahing leche plan. Ang ingredients po natin ay, ito po, ipapakita ko po. Isang pack lang po na Bear Brand Swak. Tapos, lagyan po natin ng kalamansi. Lagyan po natin ng isang kutsarang, hindi naman as in puno, na white sugar. Tapos, ito po yung gatas. Sinalin ko po dito yung isang swak na gatas. Tapos, tubig po. Ayan po yung gagamitin natin. Tapos, isang egg. Bali halagang 20 pesos lang po ito. Yung atin magiging ingredients ngayon. Tara, start na natin. Bali, ito pong nilagay kong tubig is mineral. Tara, ilagay na natin yung milk. Ilagay na natin yung milk, tapos yung tubig, lagay na rin po natin yung tubig natin. Yan lang po. Haluin lang po natin yung tubig. Yan. Yan lang po. Tapos, lagay natin yung konting sugar. Kunti lang po kasi, matamis na rin po kasi yung ano, yung swak. Matamis na rin po. Then, ilalagay na rin po natin yung isa nating egg. Ayan. Lagay na po natin isang egg. Yeah. Yan. Halo na po natin. Tapos, ihalo na rin po natin yung ating kalamansi para hindi malansa. Kaya naglalagay po tayo ng kalamansi para hindi po malansa kasi meron pong egg. Yan. Tapos, pagkatapos natin haluin, ay ganito na po. Salain po natin dito para walang maiwan na buo. Ayan. Lagay po natin dito. Ay, tanggalin pala natin, may tubig pa kasi. Ayan. Para maiwasan po yung buo-buo.
Ayan po, oh. Para hindi na siya masama. Yan na po. Tapos mag-ano na po tayo ng sugar. Initin natin. Bali, ayan na po. Magkaka-caramelize po tayo ng sugar. Yan. Ayusin na rin natin yung strainer. Ilalagay na natin ang ating ayan. Tcharam! Wow! Bango guys. Ano kaya kakalabasan? Hala, parang ang sarap. Excited much. Ito na. One, two. Parang against the light. One, two, three, four. Against the light. Ayan. Oh. Wow! <laughs> Ang galing! Ang galing guys, oh.
Wow! Perfect!
Ma, Red Horse. Tapos ito bote pwede?
Ah. Ang galing! Ang galing, guys! Ayun o, first time kong gawin. Ayan o. Wow! Perfect! Perfect! Tikman natin, guys. Wait lang. Kuha tayong kutsara. Wow! Grabe, lambot. Sarap! Saktong-sakto lang yung